Utos ang Ombudsman na suspindihin ang labing-anim na kawani ng Bulacan First District Engineering Office kaugnay ng flood control anomaly, ipinatupad na ng D P W H. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Jairus Peñaflorida.
R M N Live Report.
Sinuspinde na nga ng Department of Public Works and Highways o D P W H ang labing-anim nilang empleyado. Alinsunod na rin ito sa inilabas na preventive suspension order ng Office of the Ombudsman. Batay sa memorandum ni D P W H Secretary Vince Dizon, inatasan si Director Roselier Tolentino ng Regional Office three at O I C District Engineer Jason Hauco ng Bulacan First District Engineering Office na ipatupad ang preventive suspension laban sa mga nasabing kawani. Ang kaso-, ang kautusan ay bunsod na may sinampang kaso kaugnay ng irregularidad sa mga flood control projects. Layo ng suspension na hindi maimpluwensyahan ang gumugulong na investigasyon. Kabilang sa mga pinangalan ng empleyado ang ilang project engineers, chief administrative officers at iba pang staff mula sa Bulacan First District Engineering Office. Inatasan din ng mga opisyal na magsumite ng kanilang compliance report sa Ombudsman sa loob ng apatnapu't walong oras. Kasama sa D Z X L R M N Manila, Radyo Jairus Peñaflorida, Tatak R M N.